Sarap magduyan. Duyan, duyan.
Ano, pangulo doon.
Ihaw-ihaw time. Mag-ihaw tayo guys ngayon ng isda at saka ayan, nakasalang na yung baboy oh. Oh. Para pananghalian ba? Oh, ayan. Kamatis na lang ang kulang niyan sa katoyo sa kasili. Bakbaka na. Hmm. Ang lalaki guys. Toyo na may sili at may kalamansi. Ayan lang ang katapat niyan. So ayan, pamangkin ko yan guys. Ayan, mga masisipag kong pamangkin. Andito kami guys sa kubo. Oh. Pahingahan. Pahingahan. May panghuli kaming ano, isda guys. Kasi malapit lang kami dito sa ilog. Oh. Ayan. Ang panghuli ng isda yan. Ayun yung ilog. Oh. Yan. Ilog yan. Ang linaw. Oh.
May naglalaba ata ngayon dyan. Ayun. Oh, ayun. Naglalaba at mali- naliligo. Sili dito guys, oh, siling labuyo. Ayan oh. Ayan. At may malunggay. Oh, di ba? Yan ang kainaman dito sa probinsya guys. Kahit ano pwede mo itanim at may gabi. Oh.
Nakita nga.